Hey! What's up mga pards? At dahil holiday season na nga, nagkaroon ng chance si Missus para mag-leave sa trabaho. Siyempre, nag-take advantage na rin kami dahil chance na to para makapag-spend ng time sa buong pamilya. Ito nga rin pala yung first camping namin as family na medyo malayo sa bahay. Wow, makamalayo ah. Kala mo three hours bumiyahe. Mga twenty minutes nga lang pala layo nito mula sa amin. Tapos mga ten minutes na lakaran mula dun sa binabaan namin na tricycle papunta dun sa mismong pagkakampingan namin. Minadaanan pa nga kaming mga kambing, kala nga namin hindi kami paparaanin eh. Pero nung malapit na kami, ayun, sabay-sabay na naglakad papalayo sa amin. Natatawa nga ako sa mga kasama ko kasi ayaw magsilakad at baka raw habulin sila. Habang naglalakad nga kami mga pards, tuwang-tuwa yung mata ko. Paano ba naman daming mga punong kahoy ang nadaanan namin. Pero mas nakakatuwa sa ganitong mga activities ay yung nare-relax yung isip mo at napapalapit ka sa nature. Kaya ano pa hinihintay nyo? Baka sign na to para lumabas kayo ng bahay, mag-relax, iwanan ng stress at mag-unwind. Pagkatapos nga ng ten minutes na lakaran ay narating na rin namin ang campsite. Ito nga pala ang view oh. Nakakatuwa dahil hindi na namin kailangan pang lumayo. Pagkababa nga ng mga gamit namin ay sinimulan ko nang i-assemble tong tent na pagtutulugan namin. Pagkatapos ko nga ma-assemble yung tent ng mga bata ay inayos ko naman yung loob ng tent na pagtutulugan namin mismong mag-asawa. Habang inaayos ko nga yung rubber mat sa loob, yung videographer ko inaasar ako, lumalabas daw yung brief ko. Ewan ko nga ba, t-shirt ang chineck out ko pero crop top ang na-deliver. Oh, bench buddy, baka naman. At nung na-set up na nga ang tent namin, eto nga pala guys yung view namin mula dito sa loob. Pagkatapos ko nga ma-set up yung tent, eh ito namang camping chair ang inayos ko at sinubukan ko. Must have nga din pala to guys, pag magka-camping kayo, malaking bagay ito para may mga nauupuan yung mga kasama nyo, pati yung mga bata. Yun nga lang, isang camping chair lang nadala namin, kaya matira matibay na lang dito sa mga kasama ko. Shoutout nga pala dito sa Shanghai ni Iris, solid, panalo talaga. Kaya sa may mga gusto, P M nyo lang siya, baka meron pang stock. Pagkatapos ko nga sa Shanghai, ito namang macaroni spaghetti tinira ko. Di ba? Lakas maka birthday party ng pagkain namin. Pagkatapos nga namin maki-birthday, ay magmerienda pala. Inaalala ko meron nga pala kaming dalang sariwang manok. Kaya naman sabi ko dito sa mga kasama ko ay bumalik kami sa nadaanan namin kanina at nanguha kami ng sampalok. Ang sabi ko sampalok, pero tong kasama ko tabubok ang kinukuha. Para lang makahigop ng maasim na sabaw habang umiinom sa gabi, eh kung saan saan na lang kami napunta. Baka mamaya lusot na namin ito ay sa Encantadia.
May nakita nga kaming punso dito at itong kapatid ko, muntik panghalikan yung nuno na nakatira. Pagkatapos nga naming manguha ng sampalok, sabi ko sa mga kasama ko, yun namang chiko ang pag-interesa namin. Mahilig ako sa prutas pero ito talaga yung kaisa-isang prutas na hindi ko kinakain. Di ko rin alam kung ba't di ko magustuhan yung lasa ng chiko. Pero mas hindi ko alam kung ba't mas hindi ko gusto yung mukha nitong mga kasama ko. Tignan nyo, ibabash ako niyan. Magko-comment talaga yan. Sasabihin na naman para eka hindi kayo pamilya. Ganyan lang talaga kaming magmahalan at maglambingan. Alam nyo guys, mas okay na yon yung nagre-real talkan kayo kaysa naman yung magpaplastikan. Yung kunwari magkakasundo tapos pag hindi kaharap sinisiraan. Huwag ganon. Pagkatapos nga naming manguha ng chiko mga pards, eh inaya ko tong kapatid ko. Sabi ko pumunta muna ulit kami dun sa kabayanan dahil may mga pinabibili yung nanay ko. At syempre, dahil isa nga lang na camping chair ang nadala namin mga guys, eh mukhang magpapatayan pa yung mga batang kasama namin. Kaya eto, napabili na rin tayo. Sinubukan ko na nga rin kung matibay. Aba, matibay, pwede na sa three hundred thirty pesos. Sabi ko nga dito kay kuya, baka pwede libre na tong unan. Total, dalawa naman yung bibili namin. Pwede naman daw, basta doon ako matulog sa store para matest ko kung malambot. Inabutan na nga rin kami ng dilim bago kami makabalik doon sa may camping site. Sa dami rin kasi ng mga binili namin doon sa palengke. Bumili na nga rin kasi kami ng yelo tsaka yung mga ibang sangkap na kailangan pa namin para sa hapunan. Pagkadating nga namin ay sakto, nakaluto na rin si nanay. Habang busy sa paghahain, ito namang mga kasama namin ay busy na rin sa pagchichismisan. Pinanganak nga yung mga yan, magkakaiba ang mga pangalan sa birth certificate. Pero pare-parehong marites ang palayaw ng mga yan. Ito nga pala yung hapunan namin, meron kaming chicken inasal, may inihaw na tilapia. Siyempre meron ding hipon, nilagang talong, talbos ng kamote, alimasag, meron ding relyenong bangos. At mas lalong sasarap yan kung merong sausawan. Aba, masamang pinaghihintay ang grasya, ano pang hintay natin? Tara, laban na! Tingnan mo naman itong mga kasama namin bata, isipin nyo bang bata yung kumakain dyan, oh. Lugi na to kapag dinala mo sa mga eat all you can eh. Pagkakain nga namin ay nagsindi na rin kami ng bonfire. Medyo dumadami kasi yung lamok. Ang sakit makakagat. Feeling dinosaur kung mangagat. Hindi pa nga nagiinit yung bonfire namin, bigla namang umulan. O syempre, di tamang kape na lang tayo dito sa Gedli. Yung balak naming mag-inom at mag-s'more sa hindi natuloy, bad trip. Ang ending ay tinulog na lang namin. O syempre, bago tayo gumising sa umaga, huwag kakalimutang iset up muna yung cellphone para makuhanan yung pagbangon. Pero yung paghimas ko ng likod dyan guys, legit, masakit talaga siya.
Paano hindi ka sasakitan ng likod eh, ikaw ang pinakahuling bumangon. Kunwari pang masakit likod pero sarap ng tulog eh no. O paggising ko, gising na din tong mga kasama ko. Sarap naman ng pagkakaupo habang iniintay mainin ng sinaing tapos pahalo-halo lang ng kape. Hindi talaga ako morning person pero ang sarap pa rin sa pakiramdam kapag inaabutan mo yung araw na hindi pa ganun kataas ang sikat. Yung feeling na kahit hindi ka naging productive, eh pakiramdam mo ang haba ng naging araw mo at ang dami mo nagawa sa buong maghapon. Ito ang kasarapan paglaki ka sa probinsya, maagang natutulog dahil maaga rin gumigising. Hindi kagaya sa Manila, kahit gabi na eh busy ang mga tao sa trabaho. Kaya mas masarap pa rin talagang tumira sa probinsya eh. Isa to sa mga bagay na hindi ko ipagpapalit. Sariwang hangin, sariwang pagkain, sariwang seafood, sariwang prutas at gulay. Tapos may mga ibon sa paligid na nagfi-feeling flamingo. At dahil umulan nga kagabi, hindi kami natuloy uminom, so hindi rin natuloy yung sinampalukang manok. Kaya yun na lang ang ulam namin ngayong agahan. Chinek ko na nga yung sinaing at nung nakita kong inin na, eh sinalang na rin nila nanay itong ulam. Naggisa na sila ng sibuyas, bawang at kamatis. Pag may mga ganito kaming ganap, ito talagang kapatid ko ang cook namin. Huwag nyo na nga lang pansinin yung mukha, nawala kasi yung sampalok kaya yung mukha na lang daw niya yung paasim. At habang naggigisa nga siya, ay dito na lang namin ginawa yung s'mores na dapat ay kagabi namin gagawin. Nag-ihaw na rin kami ng mais, pati ng hotdog. Kung anong asim ng mukha ng kapatid ko, siya namang tamis ng reaksyon ng anak niya. Saan ka naman nakakita kumakain lang ng marshmallow eh naka-helmet pa. Ito namang anak ko, hindi ko alam kung saan nagmana. Sa kapogian, oo sa akin. Pero sa kakengko yan, aba, ewan ko kung kanino. Ito nga kinakain ko, hindi ko alam kung mais ba o uling. Paki-comment nga kung ano hula nyo. Mas naging espesyal nga yung camping experience namin dahil may nagpakitang rainbow. Pagkatapos nga namin mag-breakfast ay umuwi na rin kami. Tingnan nyo naman tong kasama ko, palibasa first time masakay ng motor kaya tuwang-tuwa. Pero seryosong usapan mga pards, hindi talaga namin kasi pinapasakay yung mga bata sa motor. Alam nyo naman kung gaano kadelikado. Sabi nga nila kahit gaano ka pakaingat, pero pag yung mga nasa paligid mo ay pariwara, aba, malas mo. Kaya mag-ingat po tayo palagi nang pare-pareho tayo magkita-kita sa bagong taon. O so paano? Yun lang. Thank you for watching!